Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Bob Lopez. Halina, samahan niyo ako sa Landas ng Pag-asa. Sa araw na ito, ang tawag sa atin ng Diyos ay relax, magpahinga ka muna. Sa Ebanghelyo po natin mula kay San Marcos, si Jesus po ay pumunta sa isang liblib na lugar ng madaling araw pagkatapos po niya magpagaling ng maraming tao. At ito po ay malamang ang imbitasyon ng Diyos para sa ating lahat, lalo na sa taong ito, na tayo po ay magpahinga sa Kanya. Siguro po sa inyo na may mga anak, lalo na po mga babies, kapag pagod na pagod po kayo galing sa trabaho, nawawala ho lahat ng pagod nyo dahil po nakita niyo po muli ang inyong mga anak na minamahal niyo at nagmamahal sa inyo. Ganon din po sa Panginoon. Tayo po ay iniimbitahan, tayo po ay hinihintay ng ating Diyos na tayo po ay magpahinga sa Kanya, magpahinga sa Kanyang piling, para po maibuhos po niya lahat ng Kanyang pagmamahal, lahat ng Kanyang kapayapaan, lahat po ng pagpapala tayo po ay nananalangin. Kaya sana po sa taong ito, mas mataimtim po, mas mahaba, mas madalas po ang ating pagpapahinga sa Panginoon sa ating mga panalangin. Sana po ang taong ito ay magdulot sa inyo ng malalim na kapayapaan, malalim na kaligayahan sa Panginoon. Muli, maraming salamat po sa inyong pakikinig at Happy New Year po muli sa inyong lahat. God bless you po. Kung kayo po ay natulungan na pagninilay na ito, maaari lamang pong i-like o i-share. God bless you po.